Hi guys! Welcome to Mhavyz Tutorial. Today's tutorial ang pag-uusapan natin ay papaano mo nga ba makikita ang iyong earnings nung nakaraang buwan, this month, or nakaraang linggo, or kahapon, or nung isang araw. Kung ikaw ay TikTok affiliator o gusto mong maging TikTok affiliator at magkaroon ng TikTok shop sa TikTok, dapat alam mo to. So, umpisahan na natin, no? Siyempre, kailangan natin ay isa kang TikTok affiliator o kailangan meron kang shop sa TikTok. Kung paano yon, kailangan mo ng 1,000 followers, then mag-a-apply ka kay TikTok as a TikTok affiliator, magiging creator ka. So ngayon, kapag meron ka na nun, so paano mo nga ba malalaman yung kinita mo o yung earnings mo? So pagpasok mo sa iyong TikTok, papasukin mo lang iyong itong basket mo na to. Yan, click mo lang yung basket mo na yan. Pag na-click mo yung basket mo na yan, syempre pupunta tayo sa ating TikTok shop. Yan, click lang natin tong arrow na to. At pag na-click mo yung arrow na yan, mapapasok tayo dito. Then dito makikita mo yung sales mo, yung item sold mo, at saka yung mga nag-order sa'yo. Syempre, hindi yan yung pag-uusapan natin. Pag-uusapan natin ay papaano mo nga ba makikita yung kinita mo or yung estimated revenue mo or yung earnings mo. So ngayon, dito sa may arrow niya dito sa side na to, itong today's data na yan, i-click lang natin yung arrow na yan. So mapapasok tayo dito. Dito guys sa loob dito, ayan, loading lang siya. Wait lang tayo ng konti. Dito, ayan, makikita mo dyan yung today's data mo. Dito, makikita mo sa taas, ayan, December 6, today's December 6, ayan, ito yung today's data ko, ito na yung gross revenue ko, ito yung commission base ko, at ito na yung estimated commission ko. Ibig sabihin sa estimated commission, ayan na yung pwede kong kitain kasi meron na akong pa-orders na 13 orders at saka 13 sales. Okay, may nag-order ng 13 and 13 items din siya. So ngayon, ang pinag-usapan natin ay papaano mo makikita yung magkano nga ba yung kinita ko last month nung November para makita niyo. So ang gagawin mo, etong dito sa may December 6 na yan, may arrow siyang arrow dito. Click lang natin yung arrow na yan. Then papasok siya dito, ayan, yesterday, nakalagay, di ba? Today, ayan yung today. Select data range, ayan yung yesterday, kahapon yung kinita ko kahapon or yung estimated revenue ko kahapon. Last 7 days, custom, week, month, and day. So, ang pipiliin natin ay month. Pipindutin natin yung month. Then, hahanapin natin dito. So, makikita natin dito, today is December. So, hanapin natin yung November. So, eto, November 2023. Ayan, click lang natin yung November 2023, then done. Then, dito, makikita mo, eto yung estimated commission na natanggap ko ng November. So, eto yung halos kinita ko ng November. Kung walang nag-canceled order, automatic, eto yung papasok na na-withdraw ko. Pero, syempre may nagka-cancel, ganyan. Pero konti lang naman ang nagka-cancel sa mga TikTok shop. So, ganyan mo makikita. And kung gusto mong days, pindutin mo lang yung days dun sa back natin. Pindutin mo lang yung days or yung week. So, ganun lang siya guys. Sana may naitulong ako. That's all for today's. Keep on watching. Subscribe po kung hindi pa nakasubscribe para updated kayo sa mga susunod pa natin. At kung may question kayo, just comment down below po. Baka sakaling masagot natin pag free time natin. Thank you and God bless.